Ay, hindi pa nga na, nagtatanong pala tayo kanina kasi.
Ang layo ng mga camel, hindi makita.
Ayaw nga, di ka na niya bibigyan ng ano.
Yun ang mga camel.
Hindi mo
Marcel also?
Saan na ba tayo napunta? <laughs> Napakalayo na nito.
Reverse nga tayo
Desyertong desyerto na tayo ah. Mamumundok na tayo.
Ay, ikaw pala nakapunta dito?
Oo, ngayon pa lang.
Air base, air base.
Ay, putik.
Pound. Wala, hindi tayo papasok.
Tapos wala akong dalang... Sino ba dito?
Ha?
Hindi ka pa naman makapasok pag walang ikama dyan.
Maagal na wala ng tao.
<laughs> Ayun o, yun ang daming camel oh.
Hindi, kukunin lang namang ikama yung sa
Kumakain sila. Umiinom ng tubig.
Bibili, cancel.
Ikaw.
Hindi rin sa ako. Sa kanila ba? Gusto ko nga ngayon na para wala akong
Yun, ang dami dun oh, layo.
Dito ko si ano.
Kung sa Pinas siyang camel yan, kinatay na yan. <laughs> Dagangan, di pinapalagpas eh. <laughs> Kinakain. Ipis, kinakain. Eee.
Ay, cellphone ko!
<laughs>
Pati tsinelas ko nawala. Pilan.
Dito.
Salamat.
Ay! Muntik na ako malugsugan.
Wala na pati ako. Buwisit ka na.
Kunin ko yung tsinelas.
Ano ba yun? Pamba! Ako na lang ha. Buong ako yung pinatalsik mo. Animal ka.
Kanino to?
Ayaw niya.
Saan may plastic sa'yo?
Nanguhuli ng camel. Napakalakas mo naman tumawa.
Ano?
Super OA ka.
Hindi ako! Si Elena!
Hindi ako. Hindi man lang ako hinila sa likod. Tingnan mo lang yung tawa niya. Nakakaloka.
Air base.
Hindi ko yun tumawa.
Di mo lang naisip hilain ako.
Ba't kaya hindi na pinapapasok ngayon?
Nakakaloka.
Oo nga,
Malayo yan, di pa pwede pumasok.
Inawahan ka walang Inaantok ako eh.
Hindi kasi last time nakapasok.
Nagising talaga ako. Pinuhuli niya yung camel.
Eh, paano yung...
12:17.
Ilang camel ka, boy?
12:12 ang alarm ko.
Tumalsik ito, tsinelas, tapos ako na yung kasunod.
Ay, muntikin dito ang aking ano.
Super. Pag-away ka.
Bakit?
Pag di ka hinatid ng ano.
Pwede man siya doon makapasok. May papel man siya.
Hindi siya makapasok kasi bawal yung ano, camera.
Ayan niya, pupunta si madam. Susunduin.
Kaya ang nangyari, pinapasundo.
Susunduin siya. Ah?
Ha?
I'm here.